Trending topic ngayon sa buong social media ang mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Ito nga ay matapos lumabas sa ilang pahayagan na matapos daw ang ilang taong relasyon ng dalawa ay hiwalay na ito. Ayon nga sa bali-balita, naghiwalay daw ang dalawa dahil hanggang ngayon daw ay hindi pa din handang magbuntis si Sarah. Lumabas din ang balita na di umano'y nakabuntis daw ng ibang babae si Matteo, kaya daw minarapat na lang ni Sarah na lumayo at bumalik sa kanyang mga magulang. Samantala, binasag naman ngayong araw ni Mommy Divine ang kanyang pananahimik at ipinagtanggol si Sarah at Matteo laban sa nagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon kay Mommy Divine, hindi daw totoo na hiwalay na sina Sarah at Matteo. Dagdag pa nito, nais na nga daw ng mag-asawa na mamuhay ng pribado na malayo sa anumang intriga, gaya na lang ng lumabas ngayong balita na di umano'y hiwalay na ang dalawa. Sa ngayon nga daw ay masaya si Mommy Divine para kay Sarah dahil nakikita niya kung gaano kamahal ni Matteo ang anak.